Back sa paggawa ng indie at with Direk and Miss Jane and Gladys, kumusta ang pakiramdam?
Opo. Mm. Masaya, sobrang saya. Kasi parang reunion namin lahat 'to, eh. Lalong-lalo na kay Direk Dante at sa lahat ng mga ano, ng mga nakasama ko nung nagsisimula talaga ako sa lahat ng mga taong gumabay at sumuporta sa akin. Kaya napakasarap sa pakiramdam na nagkasama-sama ulit kami sa pelikulang 'to.
Paano ka napa-oo rito? Kahit sobrang busy mo?
<laughs> Hindi naman ako tumatanggi pag sinabing Brillante Mendoza, hindi nga ako nagtatanong
Oo nga.
Siya nag-volunteer, hindi ko siya pinilit.
kung hindi ako nagtatanong kung anong concept.
Oo.
Basta pag kasama ko sila, alam ko yun na hindi ako nagtatanong kahit anong konsepto pa yan. Oo agad ako. At kahit nasan pa ako talagang pinipilit ko mabuksan yung schedule ko para magawa yung pelikula.
Pero kung nami-miss mo yung mga ganitong project, yung parang hindi commercial, yung hindi parang pang typical na ano talaga, yung mainstream.
Sobra. Kasi honestly, hirap na hirap ako. Kasi iba kasi, alam naman namin yun, iba yung mundo ng TV, iba yung mundo ng mainstream. And then talaga pag sa indie films, lalo na pag kay Direk Dante, talagang ano, parang naghuhugas ka ulit eh. Parang nag-workshop ka ulit, lahat ng nervyos aabutin mo.
Parang nag-recharge, ano.
Siyempre, tapos yung mga kasama mo, napakahusay na artista. Kaya, ang sarap sa pakiramdam pag alam mo nakagawa ka ulit ng pelikula sa kasama sila.
So Jane, na-miss mo rin Jane si
Miss
Oo
Coco na
Jane!
naman.
after masahista ba?
Oo.
Hindi, masahista.
Ang dami
Hindi,
Ano pa,
service,
nagkita pa
service!
masahista.
Oh,
kami.
Ang dami.
service, oo.
Nagkakatrabaho naman kami tsaka nagkikita. Basta grupo ni Dante, family yan.
Oo.
So,
Pero glad ikaw yung bago dito sa ano.
ito adopted,
Ako yung bagong salta,
Oo.
oo.
pero ako yung pinakamadaldal sa kanila. <laughs> Ako yung bagong salta, oo. Pero sobrang ina-admire ko yung samahan nila. Imagine from then till now, di ba? Talagang nagkakatrabaho-trabaho pa sila. Sabi ko kay Direk, Direk,
Mga haligi kasi itong mga kasama ko eh.
yes, Direk. Hindi, Direk, sabi ko kay Direk Brillante, Direk, pwede ba ampunin mo na ako? Sabi niya, okay lang, kaya mo ba magpakita ng katawan sa next?
Ah!
<laughs> Sabi, hindi, Direk, hindi ko kaya.
Oo. Oo. Pero ko, ano ba, are we expecting na magdi-direct ka rin ng isang movie?
Ng movie po?
Nag-direct na, Panday.
Meron naman po ako movie, pero mainstream pag nag-ano po kasi ako eh.
Ah, oo, yung Love You pala, oo, ikaw rin Love You, oo.
Oo, Panday, oo.
Panday Love.
Oo, Panday, ikaw rin pala, oo. Pero yung mga tipong ganito ni Direk Brillante.
Ay hindi, ano, mahirap to.
Parang in.
Forte talaga ni Direk Dante to. Talagang, hindi.
Hindi, sabi mo gagawa ka.
<laughs> Actually, ito pinaka nakakatuwang pelikula ni Direk Dante kasi ito yung pinakamabait, pinaka-tame, pinaka-ano, alam mo naman kasi pag pinaka-wholesome, pag pelikula kasi ni Direk Dante, expected natin na napakatapang saka napakalalim ng ibig sabihin.
<laughs> Pinaka-wholesome. <laughs> Tapang.
Pero sabi ni Direk, ano, ikaw daw yung nananakot sa mga bago artista na kung alam yung style kasi ni Direk Brillante.
Pag,
Oo, actually yun. Pag talagang ano,
Pini-playtime mo raw yung mga.
may mga bago kaming kasama, syempre inaano namin, kinakausap namin kung ano yung working style niya. At iba naman talaga, iba talaga
Oo.
Si
yung work.
kala ko
Shaina nung nag-guest.
Oo.
O paano mo nababalance? Busy ka nito noon sa Probinsyano, gagawa mo tong Apag.
Batang Quiapo.
Paano mo nababalance yung time mo?
Gawa lang ng pangangailangan sa buhay talaga.
Hindi, ano talaga eh. Pag gusto mo at mahal mo yung ginagawa mo, gagawa at gagawa mo ng oras yan, saka ng pagkakataon para magawa mo yung pelikula. Saka talaga honestly, sobrang miss na miss ko gumawa ng indie films at makasama sila Direk Dante, sila Mami Jane, at ang lahat ng mga kasama ko dito kasi napakalaking pribilehiyo sa aming mga artista yun eh, na makagawa ulit ng pelikulang ganito.
Dahil dalawang director na kayo ni Direk Brillante, hindi ko ba na tep na mangialam dun sa kanyang mga...
Ni Direk, oo.
Hindi, takot ko lang dyan. <laughs> Sobrang takot ko dyan, hindi talaga.
Nandun pa rin yung takot mo kay Direk, Direk?
Oo, mentor ko kasi yan eh. Talagang ako, nandun ako, honestly, hindi lang ako umaarte, nag-o-observe ako, nag-aaral ako. Kasi iba talaga eh. Iba, iba yung style niya, iba yung husay niya.
Nakuha mo yung style niya. Sabi daw, hindi mo raw magamit ng script.
Hindi.
May different
Hindi, yun talaga. Kasi sabi ko nga, doon ako ano eh, lumaki eh, sa kanila nila Bing Lao. Talagang hindi kami sanay sa may script.
na sinusundan.
Kasi nandun kami sa gut feel eh. Pinakikiramdaman namin yung location, yung mga actors. Yun yung nakasanayan ko at sa kanya ako lumaki. Kaya siguro ito yung nabitbit ko hanggang sa pagdidirect ko.
Jane, as an actress, okay sa'yo yun, walang script?
Yes, oo.
Oo.
Kasi sanay nga ako kay Dante.
Ah,
So, hanggang minsan sa mga soap, nadadala mo yon, you think of mga lines na nararapat sa sitwasyon.
nabagay doon.
Nasanay ka na.
Ikaw nanibago ka, walang script.
Tawag ako na tawag sa kanya dahil takot na takot ako. <laughs> Sabi ko, "Ate Jane, paano ba si Direk? Ganyan kasi sabi, wala daw script." Siyempre, hindi yun yung nakagisnan ko sa TV, di ba? Yung nung simula nung bata kami. Pero napaka-challenging at the same time, ang sarap. Kasi parang si Direk, doon ko siya nakita, halimbawa pulis. Hangga't maaari, totoong pulis kahit talent namin, gano'n. Gusto niya yung totoo, makatotohanan lahat. Yon.
So, Direk, gaano ka ka-fulfilled na ano, na parang perfect itong cast mo na to?
Alam mo, itong pelikulang ito, hindi lang yung, it's not about the film, no? Yung samahan niya, sinasabi ni Coco, maaaring hindi natin naintindihan yon, pero sa amin, sobrang saya namin yon. Kasi unang-una, magpapasko, no? Tapos nagsama-sama kami, gumagawa kami ng pelikula. Yung bagay na alam mo at gusto mong gawin, ginagawa mo, kasama yung mga taong gusto mo, diba? Pagkatapos, nandun kami sa isang location na napaka-cool at nanaba kami lahat.
Presko.
Actually, si Jane, hindi ganito yung katawan niya noon.
Oo.
Tumaba siya sa Apag. Kasi,
Gugutumin kayo sa pelikulang ito.
Oo nga, sa trailer.
Oh, actor ka daw rito.
<laughs> Naku, Diyos ko.
Yes!
Actually, alam mo, totoong kwento nito, second option lang ako ni Direk Dante.
Woohoo!
Kasi hindi naman talaga ako yung artista dito eh. Tapos, tumawag siya sa akin dahil kinukuha niya si Tito Roy Vinson dahil ano eh, casting yung sana siya dito sa pelikulang to. Sabi ko lang, Direk, hindi ko mabibigay si Tito Roy sa'yo kasi that time magkasama kami sa Probinsyano. And then, nung sabi ko sa kanya, may re-recommend ako sa'yo yung actors. Di nirecommend ko kay Direk Dante. And then, tapos maya-maya, tumawag ulit siya sa akin na problema kasi may nag-back out. Kasi nga, na, hindi sanay na walang script eh. Sabi ko, alam mo, Direk, sabi ko, kung nasa Manila lang ako, ako na gagawa niyan eh. Gusto mo ba?
Sabi ko, eh kung mahihintay niyo ako, eh ginawa naman ng paraan na hintay ako. Kaya yun, dahil doon sa nag-back out, ako yung pinalit. At tuwang-tuwa naman ako dahil nabigyan ulit ako ng opportunity na makasama dito.
Yay!
Hindi big deal.
Rendon Labador na hindi daw tinao yung opening ng bar niya.
Ano na po, wala na pong, wala akong kakayanan para magsalita po dyan sa bagay na yan. Pero ako syempre, ang wini-wish ko sana maging successful yung negosyo niya at maging okay na lahat kasi hindi maganda na nagsisiraan o may mga sinasabi ka hindi maganda sa kapwa mo eh.
Kung nagiging maingat ka na ba sa pag-shoot ngayon because of what happened dun sa Muslim community?
Dati pa naman, maingat kami. Saka sabi ko nga eh, hindi naman kami basta-basta pumupunta or nagtatrabaho, nagsushooting sa isang lugar na hindi na nakaayos ang lahat. Kasi syempre alam naman namin yung ano eh, yung responsibilidad namin eh sa isang lugar at sa lahat ng mga taong nasasakupan nun.
Ano masasabi mo nag-trending yung Miles and ano, Coco eksena nung prime ninyo?
Ay syempre ano, napakasaya, napakasarap sa pakiramdam na makatulong ka sa kapwa mo at mabigyan ng oportunidad yung mga totoong mga mahuhusay ng mga tao.
Coco, kung may
Thank you.